And guys, good morning and welcome back sa channel natin na House Doctor Tutorial. Ayan. Maaga tayo ngayon kasi papasyal tayo sa site. Bubuhos na kasi ng slab ba, baka bukas or Sunday. Kaya gagawin natin, mag-aabang tayo ng P V C para sa electrical, then sa plumbing. Ayan. Pakita ko sa inyo yung tamang pag-aabang ng electrical or ng mga P V C para sa ilaw sa slab. Ayan. Punta tayo sa site guys.
Ayan guys, ah, dito tayo sa site. Bale, ito nakapagtapos na sila or nailatag na nila yung mga bakal. Alam ko dyan, lalagyan na lang nila ng tukod sa ilalim, tsaka sidings. Kaya ngayon, ang gagawin natin, abang natin yung electrical niya, tsaka yung sa plumbing. Uh, gagawin ko, magbebend muna ako ng mga P V C para dire-diretso na tayo sa paglalagay ng P V C at tsaka ng mga junction box. Ayan, um, nailatag ko na yung ano, um, P V C niya. Ito para lang sa ano, sa ilaw sa ground floor. Hindi pa naman siya totally tapos. Pinakita ko lang sa inyo kasi um, gusto ko lang makita niyo na hindi ko siya ipinatong sa ibabaw ng bakal or hindi ko rin siya isinayad sa formworks. Um, kasi dapat hindi siya nakasayad sa formworks dahil kapag nakasayad siya, may tendency na makita niyo sa ilalim ng slab, meron siyang crack or lumabas siya or makita dun sa ilalim, lalo na pag hindi tayo maglalagay ng ceiling. Tapos, ito yung junction box na gagamitin natin. Bago ko siya ilagay sa slab or ikabit, nilalagyan ko na siya ng masking tape kasi para maiwasan na pumasok yung halo or yung semento doon sa lagay ng screw. Kapag ka kasi pinasok, minsan nasisira, nalo-lost thread, or, um, hindi natin malagyan ng screw. Um, pag minsan kasi hindi na naglalagay ng ceiling sa ground floor, yun, dito natin kakabit yung ikakabit, lalagay nating ilaw, yun, hindi natin ma-screw kasi nga na-lost thread siya. Then, ayan, nag-bend na rin ako ng mga P V C. Kailangan, before natin ilatag, mag-bend na kayo. Hindi ako nagamit ng mga elbow sa gantong slab kasi minsan, lalo na short elbow, hindi nyo talaga mapapapasukan ng wire siya. Eh ngayon, pag nag-abang ako ng mga P V C sa gantong slab, hindi ko pa siya sinasamahan ng wire or kahit yung, um, nilalagyan ng mga G I wire. Um, lalo na pagka gumamit pati kayo ng short elbow, kahit gumamit kayo ng wire puller para pasukan ng siya wire, um, napakalabo or imposible siyang, um, mapasukan ng wire. Ayan, pakita ko sa inyo yung ginawa ko dito. Ayan, oh, ito yung, um, elbow papunta or pababa dun sa switch nitong ilaw na to. Ito niya, hindi ako gumamit ng elbow para mabilis siyang pasukan ng wire. Then, secure nyo na rin ng G I wire para hindi siya nagalaw or kahit maapakan, Um, hindi siya matatanggal doon sa pagkakalagay sa junction box. Tapos, ito pala guys, yung ating ano, binabanggit ko sa inyo kanina, ito yung P V C pipe natin, nasa loob siya ng between ng dalawang bakal. Hindi siya nakaside dito sa formworks kasi, yun nga, nabanggit ko kanina, um, pwede siyang lumabas or makita sa ilalim, lalo na kapag dikit na dikit doon sa formworks, eh paano kung hindi kayo magsisiling? The same time, kapag ka manipis na yung buhos or semento, pag nakaside siya sa formworks or nasa ibabaw nitong bakal, pwedeng mag-crack or makikita niya may tipak yung tapat ng P V C. Yun yung disadvantage kapag ka ang P V C nyo is nakaside sa formworks or napaibabaw dito. Kasi kalimitan ng buhos lang nito is four inches. Yun. Kaya mas maganda nakapaloob na ng bakal yung ating ano, P V C pipe para hindi na siya ano, lumabas sa ilalim. Minsan kasi or may mga pagkakataon na hindi na sila nagsisiling sa slab or sa ground floor.
Yun, um, bukas ko na ulit itutuloy pero halos matapos na to. Pwede to kasi bukas din sila magbubuhos eh. Kukunti na yung gagawin ko. Ito na lang, tail light dito. Tatakbo doon sa isang junction box doon. Yun. Yan, bali yan yung inabang natin. Yan yung um, layout nito. Yan, ito na, naiabang ko na lahat ng ating mga P V C para sa uh, ilaw. Sa ground floor yan. Ngayon yung outlet, hindi ko na naisabay or naiabang kasi wala pang final na ano, na kung saan ilalagay yung division. Um, yung laki ng kwarto, kaya mangyari, nagdagdag na lang ako ng pataas ng P V C kasi uh, from breaker sa taas na lang, tapos sa taas or sa ceiling sa second floor, doon na lang bababa yung outlet, yung mga source ng outlet dito sa second floor. Kasi nga, anong nangyari, wala pang final. Mapapansin nyo naman, wala pa nakatusok na dowel o para dun sa ano, yung paglalagyan ng ano, ng um, um yung ano, C H B or hollow blocks yan. Medyo natigilan tayo dun. Yun. Um, ngayon naman, okay na yan. Um, pagbubuhos bukas, ano na lang natin, um, check na lang natin. Yun pa nga pala. Na ito nga pala yung saan natin. Sa ating dito sa banyo or sa C R, yung abang four inches yung ginamit ko nga pala para dun sa water closet. Ngayon, ang layo niyan, yung sentro ng butas, um, thirty-five centimeter from wall. As in yung sa kay lavatory,
Floor drain, then another floor drain na yun. Baling floor drain niya, dalawa. Kasi, kung doon yung shower, um, at nagkaroon ng shower enclosure, kailangan dito sa C R, meron ding ano, um, floor drain para in case na magkaroon ng tubig, hindi na kailangan pang um, i-klebe diretso doon or minsan naharangan niya ng water closure, yung shower enclosure, um, naiipon tubig dito. Kaya naglalagay din ako ng floor drain dito sa malapit sa lavatory tsaka sa ano natin, water closet or sa toilet bowl. Yun. Yun, sana nagkaroon kayo ng idea dito sa paano mag-abang ng P V C para sa electrical tsaka sa plumbing dito sa video to. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe guys and God bless po.